Guys, good afternoon na mahapon na hapon. Tingnan yung bundok, di ba? Ayan, dito kami sa may basakan sa farm ng mga rice. At saka kita niyo yun. At saka tingnan yung sikat ng araw. Ayan. O, di ba? Sikat ng araw. Nandito kami sa, kukuha kami ng tubig dito sa flowing. Ito ay puno na yung aming galon. Tatakpan na natin. Ayan, o, diba sa sikat ng araw. At saka may bata dito, o, nag-iigib. Yan, tingnan nyo guys. Nandito tayo sa may palayan. Kukuha tayo dito ng tubig, oh. Yan, hingi kami ng tubig dito. Yan. <clears throat> Malinis yung tubig dito, ha, malinis. Yan. Andun yung bata, oh. Ang ganda ng ating kapaligiran na maliwanag pa sa buwan. Ayan. Yan ang sikat ng araw, guys. Tingnan nyo. Oh, ang laki ng sikat ng araw. Kita niyo yan, ang ganda. At saka mayroon pa ditong, ayan, tumutulong tubig. Ayan. <clears throat> Saka may kamunsil dyan, oh. Tingnan nyo, basakan, palayan. Saka may magandang. Kunin mo na to, to. Mahulog ka, bata. Ang bata naglatay-latay, oh. Ang bata naglatay-latay, oh. Ayan. Tsaka lalagyan natin itong isa. Ayan. Punuin natin. <clears throat> Ito naman kapaligid. Ayan, guys. Oh, ang ganda ng ating paligid. Tingnan nyo man ang mga tubig natin dito. Ayan, kukunin natin tubig. At saka doon, yung ating, ayan, ang bata. Ayan ang bata. Ay, Shada. Hi. Hi daw. Ayan ang bata dito. Ayan.
Dana ko na, Mami.
Puno na, ayan guys, oh. Tatagos lang yan dito, ang tubig. Sa kabukiran. Yan lang guys, and thank you, thank you for watching. Thank you, God bless all. Ayan, nandito ako guys, para makita nyo. Ayan. O, diba? Ayan, bitbit tayo ng galon, ng timba. Oh. May mga tanim ditong sitaw. Ayan. Uy, Allahu Akbar. Tapang mo ba ya? Yan. Uwi na kami. Bye-bye.